Morning guys, ito na oh. Update ko lang kayo sa ginawa kong paring ito guys. Tatakip na kami ngayon. Yan guys oh. Medyo nakakapagod magtakip nito kasi nakakangalay talaga. Nakakangalay siya, dalawa kami, dalawa lang kami nagtatakip eh. Pero medyo malawak naman na. Nilagyan ko lang Hardiflex. Medyo malawak pa yung tatakpan guys oh. Laki pang gagawin dito guys. Hmm. Third floor pa lang kami. Third floor pa lang itong ginagawa ko. Marami pang gagawin sa second floor saka sa ground floor. Hmm. Ayan pa. Talaga pa spandrel yan. Pag dumating yung spandrel yan, dito naman kami sa labas. Hmm, yes oh. Ayan pang bakod oh. Gagawin ko pa yung bakod na yun oh. Lalagyan ko ng grills ng bakod. Ah, malawak-lawak pa yung tatakpan guys. Eh, medyo dahan-dahan lang tayo kasi eh, iniingatan natin mapunit yung Hardiflex. Kailangan maayos yung pagkabuhat tapos pagkakabit. Baka may mahati sa gitna, sayang yung Hardiflex natin. Tsaka nakakangawit talaga siya. Yung materials namin nanggagaling pa dun sa baba. Sige guys, salamat guys. Ingat sa atin lahat. God bless.